Sarap ng isda. Malinamnam.
Parang bone marrow naman. <laughs> Yung lahat ng putahe matitikman.
<laughs> Para talagang namiesta rin.
Hmm, amoy nakar. <laughs>
Hi guys! Welcome po sa akin channel. Ngayon po ay magluluto ako ng ulam namin ni Kuya. Ang lulutuin ko pong ulam ay yung langisi. Yun po ay dala pa nila Mama. Akin lang po siyang isisigang at lalahukan ko lang po siya ng gulay. Papunta na po ako sa talipapa. Mainit na po ang panahon dito. Tsaka po may mga pasok na po ulit, back to school na. Ako po ay pauwi na. Nabili ko na po yung mga gulay na kailangan ko. Ayan po at nandito na po ako sa dorm. Hihiwain ko na po itong mga gulay na akin pong binili. Akin na pong huhugasan tong mga gulay. Akin pong biniling gulay ay pechay, mustasa, tsaka po okra. Ating pong isdang langisi ay bili na rin po ah. Akin na pong pinapalambot. Frozen po, galing freezer. Sobrang taba po na itong langisi. May apla po. Mag-start na po tayong magluto. Ako po muna ay magpapakulo ng tubig. Lagay na po natin itong sibuyas at luya. Tsaka rin po itong sili at tsaka kamatis. Lalagyan ko rin po ng kaunting asin. Lagyan ko na po ng paminta. Lalagyan ko rin po ng kaunting bitchin. Ihintayin lang po natin kumulo, tapos ay isusunod na rin po natin yung isda. Akin lang po tatakpan para po mas mabilis kumulo. Ayan po at kuluan na po. Akin na pong sunod na ilalagay yung isda. Lalagay ko na rin po itong sinigang mix. Akin lang pong hahaluin.
Yan po at luto na po yung isda. Akin na pong ilalagay itong pechay at saka po mustasa. Maya-maya lang po ay ito'y luto na rin. Ayan po at luto na po itong ating sinigang na langisi. Pwede na pong kumain. Po ay maghahain na dito ng aming pagkain. Ayan po at nakapag-ready na po ako ng aming pagkain. Kami po ay kakain na.
Kain po.
Kain po.
What? Sarap.
Sin Oo.
Malaki pala ito, honey.
Kaya mo na rin yun ah.
Mm.
Kami po ngayon ay may pasok na. Sila kuya ay wala.
<laughs> At nagkabagyo po.
Isang linggo ay walang pasok.
Mm. <clears throat> Yung iba pong part ng dito ay bumabaha.
Binaha.
Kaya po suspended.
Ako naman may online class mamaya, alas tres. Sarap.
Hmm, sarap.
Ito po yung amin ang umagahan slash tanghalian. <laughs>
Mm-hmm.
Hmm. Sarap ng isda. Malinamnam.
Mamaya ata si Mami may padalang pagkainan.
Ah, oo.
Nag, nag-sharon ata. <laughs>
Ngayon po ay piyesta sa Nakar. Kaya may pasyaron.
Mm-hmm.
Kahit nasa Maynila, ay makakatikim din ng handa <laughs> ng piyesta.
Ab abot hanggang dito yung handa.
Sarap.
Hmm.
Sarap.
May taba.
Kaya nga.
No. Hindi kita. Malinamnam. Yung sa'yo, meron din.
Mm.
Parang bone marrow naman. <laughs>
Sarap.
Sarap.
Sarap din yung gulay. Ano?
Mm.
May sabaw pa dito, parang wala kang sabaw.
Sarap.
Kain po. Sarap ano.
Kain. <laughs>
Ikaw ba, papalaba ka na din ngayon?
Mm. Pagkaligo ko.
Kaya po kami nagpapalaba ay kapag po may pasok ay mahirap pong isingit minsan yung paglalaba kapag po maraming mm ay yung <clears throat> minsan po imbis na maglalaba kami ay ilalaan na lang sa pagre.
Mm. Minsan ay maraming gawain na eh.
Ang nilalaban po lang namin ay mga ano, mga underwear.
Underwear.
Pero yung mga halimbawa po ay mga damit.
Yung mga damit po namin pang bahay.
Mm. Tayo magtanong din mamaya ng ano, ng oo, may plancha.
Plancha.
Ayan po at kinuha ko na yung padala ni Ma'am. Dito po sa station.
Dumating na po si Kuya. Nakuha na yung ulam.
Kakain na din po kami.
<laughs> Inantay na lang po namin mainin yung kanin.
Mm.
Akin na pong titingnan kung ano yung mga laman na ito. Mukhang marami. Atin na pong sisilipin.
Thank you po kala Mama. Pinadalan po kami ng ulam. Ito po pala ay galing kala Tita Leila at saka po kala Tita Leia. Thank you po. Nagkaroon po kami ng ulam. Kakainin na po kagad ni Kuya yung ubi.
Titikman ko na. Sarap. Ikaw?
Mamaya. Mamaya na lang ako.
Kakagatin ko na tayo lang naman din.
Sige.
Ano? Mm.
Masarap.
Mm.
Yan po ang aming inaabangan tuwing piyesta. Ubi.
<laughs> Oo. Tapos masarap din yung parang naka-isdang style.
Tsaka pagpaskuhan eh. Oo.
Lagi ang hinahanap ko din kapag <laughs> masarap.
Lagay na po si Kuya ng pagkain dun sa pinggan.
Aling part ang gusto mo na ano? Dito.
Yan, yan.
Ito.
Mm. Di na po namin nilalagay sa iba't ibang hawong at mar...
Para mailagay agad sa rep.
Mm. Tsaka para <laughs> tipid sa ligpitin. <laughs>
<laughs> Oo nga. Pwede pa po itong iinit sa mga susunod na araw.
Bukas.
Sabihin mo kapag stop mo.
Mm.
Ay, ano ito?
Hindi ko alam.
Ano? Dagdagan ko pa?
Tama na.
Yan.
Sarap.
Ito yung kanina pa hinihintay-hintay.
<laughs> Nakaabot sa pistahan.
Yung lahat ng putahe matitikman.
<laughs> Para talagang namiesta rin. <laughs>
<laughs> Ganun din po ako. Minsan ay hop, kukuha ng lahat, tigkakaunti para matikman.
Sa mga handaan, han. Tama na.
Ano, dagdagan ko pa?
Tama na.
Ang sulit naman. Ang pesta kapag ganay, ano. O kaya sa mga kasal.
Oh, birthday yan.
Mm. Thank you po, Tita Leia, Ate Laila, tsaka po kay Mama.
Thank you po.
Kahit po kami <laughs> nasa Maynila, naiisip pa rin padalhan. Ito ang madami yan.
Oo.
Oo.
Menudo. Favorite.
Yeah.
<laughs> Lahat pala yung favorite.
Ano, gano'ng kadami sa iyo? Dagdagan ko pa?
Ang sarap po. Amoy pa lang ay nakakagutom na.
Hmm, amoy nakar. <laughs>
Kami po ay kakain na.
Kain po. Ah. Hmm, thank you po ulit.
Thank you po. Hmm.
Kanina pa ako natatakam ng nag-unbox. <laughs> At mabango.
Sarap.
Mabilis ko lang po nakuha yung padala. At hindi na po masyadong naulan. Mabuti naman po. At nung nakaraan ay nabagyo ay hindi makalabas.
Tsaka, mm. Tsaka sabi mo pagkadating may kararating lang din ng bus.
Mm-mm. Buti po't nung mm, nagpunta ako doon ay pagkababa ko po ay saktong bago pa lang nagbababaan yung mga pasare, pasahero. Ay balak ko po sanang umaga. <laughs> Ay buti.
Buti na lang pala, hindi.
Mm-mm.
Kasi matagal ka doon nag-aantay.
Mm-mm.
Parang hinuhuli mo rin yung chicken.
Mm. O baka ano kaya ito? Chicken inasal nga. Hindi ko din alam ay.
Eh, paano mo nasabi?
<laughs> Parang sabi lang ni Mama.
Mm.
Ay baka nga chicken inasal.
Mukha naman ito, mukhang inihaw.
Mm. Baka gawa lang ng sasal eh.
Mm.
Na medyo na ano na. Nga. Lasang inasal.
Hmm. Harap.
Ayun po. <clears throat> Kukunin ko muna yung kanin pera.
Mm.
Kaunti lang eh.
Harap. Napadamak.
<laughs> Kaunti lang ito. Po kami nagsasaing dito ay lagi pong saktuhan. Hindi po yung pasobra na halimbawa kumain po sa umaga.
Mm.
Ay ang next po ay hanggang kasya na hanggang hapunan.
Mm.
Ay hindi po, at ginagawa po namin ay
Baka minsan ay tama rin tayong kumain ay mapanis lang ay sayang naman.
masasayang po. At saka mabilis lang naman pong mag-saing uh, at may rice cooker.
Magsaing.
Thank you po, Ate Gigi. <laughs> At yun yung dati pa binigay sa akin.
Ah, kaya, kay Ate Gigi pala galing yan.
Mm.
Thank you po.
Thank you po. Pag sinaklang mo eh, hintay mo lang at tapos na.
Mm, mabilis lang pati.
Mm-mm. Hindi na masyadong iniintay. I mean, hindi na babantay-bantayan. Ang sarap to, ano eh.
Mm.